Ay,
Ah, ang sarap ng bukayo oh. Wow, perfect. Napakasarap ng suman balanghoy. Mayroong bukayo. Ano? May buko with ibap. Sarap. Ayan na guys. Yung suman balanghoy ni Admin Ellen at ni Mama. Okay. Ayan mga kabuhid, welcome back again to our channel. For today's video, manguha ta og kamuting kahoy. Ayan. <laughs> Andito tayo sa ano, gubat. Magkuha kami ng kamuting kahoy ngayon at magluto kami ng ano, suman balinghoy. Ayan. Dito kami sa Kinangay Sur, Clarin. Misamis. Ozamiz Occidental. Ayan. Ayan sila oh. Ayan, meron ditong ano. May mga lote-lote dito guys. Binibenta. May mga bakante pa oh. Yan, kasama ko si Sansan oh. Nanguha na ng kamuti. May dala kong sako. Yan. Medyo mainit pa yung ano, araw. Alas 3 pa lang. Ayan oh. Diyan ako galing oh. Diyan ako sumuot kanina. So mayroon ditong bulb wire. Mayroon ditong mga ano oh. Tawag dito. Maraming tanglad oh. Tapos may kamote. Diyan kami manguha. Walay unod?
Wala.
Na. Kuha tayo ng ano.
Nay! Nay! Oh!
Wala tayo unod mo.
Way unod!
Kay Using lagi daw. Kay Tatay Using. Ito kala mama. No? Kanito kala mama no? Kanino ba kaya no? Ha? Oh. Inyo ha? Oo. Kani kala mamang ano, lote. Nilagyan nila ng bulb wire. Ayan, may mga available pa dito mga kabuhid kung gusto niyo bumili with title. Yung mga sa likod na yun, may bakante pa doon, lote per square meter. Dito yan sa Clarin. Kinangay Sur. Ito, may ibang may-ari nito kasamang lote. So dito kami mga hanap kami ng mga ano. Maghanap kami ng kamote. Asa man di ay mga?
Init kayo. Meron dito ang alatres oh. May mga tanim ng gabi. Ano pang meron? Ayun. Laki. Hinog na yung ano. Ah, hinog, magulang na yung saging guys oh. Ayan. Ay, doon tayo mga yan oh. Dito tayo magkuha oh. Yan oh, may laman oh. May laman. Ilang piraso. Ayan. Okay, lagay mo dyan, San. Si San San yung aking kasama. Andun yung mga kasama ko, sila admin. Sila mama. Doon lang sila. Mainit dito guys. Init kayo. Kita mo naman yung sikat ng araw, napakainit. Ayan. Dito kami magkuha ng kamuti kahoy, balinghoy para sa suman. Ayan. May laman? Ayan mga kabuhid, yung ating saging pang ano ng suman. Ayan o. Pangbalat natin sa suman balinghoy. Gilauban na. Ayan. Nila mama og auntie. Ayan guys. Ayan. Magkuha na pod taniyog mga kabuhid. Para sa suman kanang bukatungod ko no. Ano? Dagan bunga oh. Akyat na pod ta niyog. Si admin. Oh. Ayan mga kabuhid, binalatan na natin yung ating kamuting kahoy para yadya rin mamaya. Ayan. Ano pa yan, hugasan, tapos yadya rin after mabalatan lahat. Ayan. Ayan, mamaya. After hugasan, balatan, kayo rin. Pudpurin.
Ah, tayo pa ng ano natin.
Gano'n.
Yan.
Marami na.
Dami na oh. Tapos ito, lagyan natin ng buko. Ayan.
Bagatungol.
Bagatungol. Yan.
Oh.
Ayan mga kabuhid, after ng kudkurin, yung balanghoy. Yan, pipigaan naman. Pinipigaan na. After pigaan, ayan, lalagyan ng sugar. Okay. Ayan, ilagyan ng ano? Condense.
Oh, instead of milk, mga madam, kay naa ko'y mga tao nga kabuhiunon. So kabuhion sila ay instead of milk. Instead of gata, mga madam, pwede ninyo gamitan og evap or condensed milk. Kay naay mga tao nga kabuhiunon, di sila ganahan anang gata. So, butangi gatas mas lami, mas creamy unya, mga madam. Giluto pa namo bukayo.
Yung bukayo, giluto pa. Meron kaming saging, gikan sa ano, kinangay kanina. Ayan oh. Ang bukayo.
Giluto pa. Nabaka to'y kamay silang kusing eh.
Giluto pa naman Yan, ilahok yan doon mamaya. Okay. Si Miming. Meron tayong tortan. Meron tayong saba.
Alamay.
Yan.
Oy, pangkulob saan? Nalimpyo na.
Ito yung ating ano dito.
Kulob anang kuan.
Gagawing mini store. Ayan.
Dito siya ibutang.
Naka-screen.
Doon.
Ayan, ilagay na yung ano,
Ay, labo. Kayo.
Bukayo.
Ay,
Wa pa ba naman
Ah, ang sarap ng bukayo oh. Wow, perfect. Napakasarap ng suman balanghoy. Mayroong bukayo. Ano? May buko with ibap.
Na, wa pa lagi naman.
Sarap. Ayan na guys. Yung suman balanghoy ni Admin Ellen at ni Mama. Okay. Pag nahalo, babalutin na yan.
Kamote.
Ibabalot dito sa dahon ng saging. Alright. Napakasarap nito. Ito yung masarap na suman balanghoy na matitikman.
Pa ba kayo basa? Kay gamay na lang kayo ni. Ano na lang na.
Nilagyan pa ng iba para masarap lalo.
Dito san. Tapasan oh.
Sarap.
Dili na condense oy.
Ayan, mga kabuhid, after malagyan ng bukayo, yan na, pinutos na. Pinutos, kanang sakto ra kadako sa suman, kanang lami-lami, pareha sa gabi eh. Yan. <laughs> Hilig manggod ka sa suman. Ah, kana.
Ganito lang oh.
Yan oh.
Huwag sobrang laki.
Ayan.
Paspas ko na sa
Nasaan na? Ayun. Yan oh. Gilikit na ni Mama ang suman. Sarap niya no, may buko. Meron pang ibap.
Nag-init ang tubig si Ido.
Yan na. Hintayin na lang natin na matapos at maluto.
Dali, dali.
Tapos i ano sa apoy. At tikman na natin mamaya. Ayan, yung ating suman niluto na, guys. Kumukulo na oh. Hintayin na lang natin maluto yung ating suman balanghoy. At titikman natin mamaya pagkaluto. Ayan oh, sa kahoy siya niluto. Wow, excited nang maluto yung suman balanghoy. Daming kahoy dito sa baba oh. Panggatong. Ayan, tingnan natin yung ating nilulutong suman balinghoy. Ayun oh. Uy, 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 uy. Usok-usok na, luto na siguro to. Tikman natin.
May pag-iurasan na kami ha.
Oh. Tikman natin, guys, kung luto na. Luto na daw yata. Kuha na mo ng isa, ma.
Di. Kana lang gamay sa gilid kay di na to mahurot.
Tikman kung luto na ba ka. Yan. Ayan guys, tikman natin yung ating suman balinghoy kung luto na. Ah, sticky. Lami kaayo. Approve. Sarap.
Lami ayo.
Ayan. Thank you for watching. Lami.